Delikado pala talaga to.
Ah. Whew.
Ayun siya. Oh. Bro, bro,
Napakalakas. Napakalakas, bro.
Uy.
Ah.
Ano bang klaseng nilalang to? Atras muna, bro, atras muna, bro.
Grabe, napakalakas.
Uy.
Bro! Bro! Huh. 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 Bro! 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 Bro, para makabawi tayo. Sige, sige.
Bro, backupan mo ko, bro.
Oo. So ayun mga idol, no?
Ibang boses pa akin.
Kanina pa kami sunod ng sunod sa ano, nagpapakita sa amin na nakaputing babae. Hindi man lang sumagot. No? Mga idol. Susundan natin. Ano, bro?
Hindi ito multo, kundi ano to, bro?
<laughs> Kanina pa ako sunod ng sunod. Kanina pa tayo ng sunod ng sunod ba? Ano, lapitan natin. Huwag kang matakot. <laughs> May itak ang dalaw.
Lalapit na natin. Pero yung iniisip ko ba, yung sinasabi ng mga matatanda dati ba nga pwede tayong mapahamak nito kapag ano, lalapitan talaga natin.
Yeah. Oo nga, no. Delikado lang tayo.
Baka hindi ito multo, bro.
Hindi.
Yan, ito bro.
Bilang.
Pahamak tayo dyan.
Bro, nawala bro. Bro, nawala. Wala na dito sa daan. Wala na eh. Ang hina ng galaw tapos biglang nawala. Wala na dito. Manang, nasaan ka Manang? Ate? Tiya?
Bro, wag kumpiyansa bro. Nandito pa rin siya sa paligid bro. Parang yung taong, alam mo yung taong gimino bro. Kahit saan na lang, kahit saan saan dumadaan.
Oo.
Parang ganun. Ano ka ba dyan?
Saan na yun papunta?
Hulihin natin to. Kailangan merong physical contact bro. Yung merong body contact.
Saan na yun?
Hindi, nandyan na. Nagtatago yan. Kanina kasi
Parang dating may kubo dito bro ah.
Hala.
Baka ito yung tirahan niya bro. Oh, may mga nyero. Oh.
Bro, baka bahay to dati bro.
Bahay niya to siguro.
Baka dito siya nakatira bro.
Oo.
Bahay to ah.
Yan oh. Ay ano pa oh. Baka dito siya man nakatira dati mga idol no. Kaya pala siya pabalik-balik dito.
Nandito siya, nandito siya.
Saan?
Dito bro, sa may ilalim ng kakao. Ang ganda pa ng halaman no.
Diyan?
Lalapitan natin bro. Pagtulungan natin to bro. Liputin mo siya sa likuran bro. Kumbaga hawakan mo ba tapos ako dito sa harap. Hulihin natin sabay bro.
Sige bro.
Ano sa tingin mo bro? Kasi nandito lang siya eh.
Puntahan ko bro.
Sige, sige.
Kanina pa to palakad-lakad eh. Manang, bakit ka palakad-lakad? Ano bang maitutulong namin sa'yo? Ha? Wo. Yeah. Ah! Bro, napakatibay bro.
Ah! Ah!
Bro, ano? Hoy!
Ah! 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 Ah!
Huy!
Ah! Ah! Ah!
Bro, bro.
Bro!
Ano nangyari, bro? Ano bang nangyari, bro?
Ah!
Ha?
Napaka... Ah! Ah! Ah!
Delikado pala talaga to.
Ah! Huh!
Ayun siya. Oh. Bro, bro,
Napakalakas. Napakalakas, bro.
Uy.
Ah!
Ano bang klase nilalang to? Atras muna, bro. Atras muna, bro.
Grabe, napakalakas.
Uy. Atras muna, atras.
Bro! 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 Huh! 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 Bro! Huh! Huh! Bro! Bro! Okay ka lang, bro? Bro? Kumpiyansa, bro. Ano?
Saan yun? Ha?
Ayun sa taas. Ayan.
Kalaw ka.
Kaya pala pinapasunod-sunod tayo dito. Okay ka lang?
Ayos lang, ay, nabigla lang ako, bro. Hindi ko inasahan yun, ah.
Hala, bro. Andito na sa daan, bro. Biglang lumitaw. Andito, bro. Andito. Ayan, oh.
Bro, banda ka, bro. Nandito na sa harap natin, bro.
Kaya nga.
Yan oh. Sige bro, para makabawi tayo. Sige, sige.
Bro, backupan mo ko bro.
Oo. Tsa. Tsa. Tamaan.
Bro, tamaan ko yun bro.
Ha? Ano yan? Hala.
Daliri.
Daliri niya. Naputol.
Bro, daliri.
Daliri naputol. Yan mga idol, naputol ang daliri niya.
Tamaan ko yung daliri niya bro. Ayan o.
Putol talaga. Yan.
Putol yung daliri bro.
Putol yung daliri niya. Tsa. Sana yun?
Tago na naman.
Ha?
Putol yung daliri.
Yan mga lodi. Naputol ang daliri. Tamaan ni Dokyo. Itak. Da. Ayan oh. Tsa.
Eh. Dalhin mo yan bro.
Grabe. Ha?
Dalhin mo yan. Isusugba natin. Susunugin natin yan.
Sunugin?
Oh.
Ha? Ulam na to.
Nako. Putol ang daliri niya. May dala ka bang ano dyan? Posporo? Lighter?
Lighter, may lighter ako.
Sunugin na lang natin yan.
Sige.
Napakalakas pa rin, na rin kasi niya.
Ih. Ang init. Putol ang daliri. Nitak ni Dokyo.
Saan yan tumakbo? O sindihan mo bro. Tiya. Ibang amoy niyan bro.
Hmm?
Ibang amoy.
Nahirapan tayo susunugin bro. Medyo basa yung lukay.
Tapon mo na lang dyan sa gilid. Hayaan mo kagatin ng aso yan. Diyan o sa ano, bangin.
Libing libing na lang natin to bro.
Libing na lang yan. Mahusay siguro siyang ano, umiilag. Yan. Tiya. Kung may kumpiyansa, baka babalik yun. Ayan. Yan. Yan o. Daliri.